Robato! Ay nako, <laughs> kinagahan ko na. Nadala na ako. So, naghanap na agad ako ng mga bilog-bilog kasi bahagi ito ng ating hapagkainan, di ba, tuwing media noche. Kailangan may bilog na prutas. Or whatever na bilog. Pampaswerte, pera, datong. Tapos, setarahan natin ng mahahabang pansit at spaghetti. Pampahaba naman ng life. Nakakaugalian na natin ito. Naniniwala man tayo doon o hindi, sa kayamanang ibibigay ng bagong taon kapag meron tayong mga bilog na prutas sa table at sa haba ng buhay na ibibigay sa atin ng pansit at spaghetti, ay patuloy natin itong isinasagawa at isinasabuhay. Bahagi na ito ng ating pagiging Pinoy. Bahagi na ito ng ating kulturang Pinoy. So buti, nakatsyempo na agad ako. Hanggat maaga pa, sinigurado ko may makukuha agad ako na ganito kamumura. Dahil nadala na nga ako last time, di ba? Noong mga panahong syusyonga-syonga pa ako sa mga presyohan dito. <laughs> Super shocks talaga. Muli nating balikan ang kwento ko. Isang gabi, New Year's Eve, dalawang taon na ang nakararaan at isa sa mga bagay na nagpabago sa buhay ko. Happy New Year sa inyong lahat! Let's go! Let's go!
Mag alas otso na, baka wala akong maabot na fruits. Saan ba ang fruits? Saging na lang yata natitira. Pakwan. one nine eighty. eight hundred pesos. Melon. Ayan ang price. two five yen. So that's one thousand two. Ito. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Ang laman, five thousand three hundred seventy-eight. two thousand five pesos. Parang ayoko na mag-fruits. Sibuyas na lang. Total round din naman. Ne. <laughs> Go. O ito, kamote. <laughs> seven hundred fifty-three yen. three hundred pesos. <laughs> Yung kamoteng yon, three hundred pesos. Magkakamote ka pa ba?